Sakto-sakto, wala si nanay. Bago dumating yun, tapos na ako. <laughs> Nanay ko di siya matakot dito. Hmm. Kailangan matapos ko na to bago dumating.
Hmm, ba't pa ang ilaw dito? Oh, eh. Parang may nakita ko dito kanina. Na naman. Eh! Hmm, wala pang November one, October pa lang, nananakot ka na.
Ay,
Ay, grabing kaba ko sa'yo. Ikaw lang pala yan eh.
paano mo nalaman na ako yun?
Namukhaan kita.
Mukha mo ako, paano mo mukha ni? Nagpintura na nga ako ng mukha ko, hindi na.
Grabe to ah. Aga-aga mo pang manakot pa. Wala pa nga ano, October pa lang, hindi ka...
Eh, malapit na eh. October na ngayon, di ba?
Tagal-tagal pa ng November one eh. Nanakot ka na.
Nakakatakot ba? Pwede na sa ano, sa November one.
Pwede na, doon ka manakot sa sementeryo. Huwag dito.
Hindi naman doon, di ba? Baka mamaya, kung iba naman yung tinatakot ko, baka mamaya tinatakot ko, yun na pala yung nan-, nananak-, mas, nana-, mas nakakatakot pa yung tatakutin ko dun eh.
Kung saan ka mananakot, di wag mo.
Nagpa-practice pa lang ako kasi para malaman ko kung naka-effective, effective.
Noon na, effective na, grabe talaga. Kaba ko kanina, kala kung sinong may laging may nakatayo sa isang tabi eh. Yung pala, ikaw lang pala yun eh.
Natakot ka?
Takot talaga ako. Grabe ka talaga. Layo-layo pa ng November one, nananakot na. Aga-aga. Talagang, talagang, talaga, akala ko talaga may, parang may nag subaybay sa akin na nag-, nakatago. Yung pala, ikaw lang pala. Binas ka. Ay, nako. Mm. Layo-layo pa ng pista ng patay eh. Ay! <laughs>
Ay, ay.
Yung ano, ano?